Ah, 57 na ikaw? Babang, kakanta na si tatay ng... Oo. Taga Ilocano kun tatay, akun sawa, tay.
Kuwan.
Ilocano siya, taga-Abra.
Awan ti ano.
Agay, Bang, nagkaintindihan kayo? Oo, nagkaintindihan sila. Bakit alam mo yun, tay, ang ano, karay, ano, Ilocano? Ay, bata pa gali, oh, 57. 57, sabi niya, sir, 57. O, sige. Simula nun, tay, birthday kun sawa, mamati ko na imo sa imo.
Uhaw ako sa pagpalangga, gutom ako sa pag-alila. Ngaa bala nahimo mo nga magbiya sa luyo ko, kanugon lang sang saad mo nga napanas katulad sang aso.
Palakpak, Babang, palakpak. Oo, grabe. Ayun, love song yun, Bang, ng ano, yung about love.